Ayaw. Why, why, Chichi, Mimi? Dali rin. Dili mag-away. Dili mag-away. Mugno-mugno man ako mga alaga ito. <laughs> Giganahan sila sa bagong kinubkob nga yuta ba. Di ba? Why, why, Chichi, Mimi? Dali na mo nga ri. Ah. Dali na mo nga ri. Kay tag muulan na mo, dali mo nga ri. Panganaog na mo diha. Why, why, Mimi, Chichi? Dali na. Naganahan sila hapa-hapa. Chusero kayo ho. So ang diri dapit guys, ayan, okay naman siya. Napinising na siya tanan. Ayan, gikan diri. Paing na na siya ngadto. So ang wa na finishing katurang pinaka last na building kini. Ang wa pa siya na finishing, wa pa na human. Di ba? Ana ra mo guys. <laughs> Maldita man mo oy. Maldita kayo mo. O, di ba? Ang tanaw sa wayway oh. May palubog-lubog pa siya oh. Dong. Wayway. <laughs> Gilamian ka man diha. So guys, mga to na pud mi og kining kuan. Um, sa may basketball court. Kay for sure daghan na say nagduwa karon, ilabi na kay landong ang panahon. No? So moadto na mi paingon. Kay basig muulan basad, no? Pero di man pud siguro. Ganina rang ulan. Wayway, Chichi, Mimi, tara na.